Uh, what's up mga kabagis? Magandang magandang morning po sa inyong lahat. Andito po tayo ngayon sa Tuguegarao. So kagagaling ko lang kanina sa ano sa P R C office dito sa Tuguegarao, and nakuha ko na po yung aking uh, uh, lisensya, no? Finally, after uh, eight times na sumubok, nakuha ko na rin. So sa mga nagtatanong, no, kasi marami akong nakikita sa social media, sa Facebook, sa TikTok, sa YouTube, nagtatanong kung ano ang mga gagawin after mong makapasa sa L E T at ano yung mga kailangan mong isubmit sa pagkuha mo ng P R C license. Actually, kagagaling ko lang kanina sa B I R kasi hindi, wala rin ako alam kung paano kumuha ng uh, P R C license ko. Kumuha ko ng ano, ng tatlong ano, documentary stamp kasi sabi sa mga nakapost kasi sa ano, sa mga video sa Facebook na kailangan mo daw ng dalhin yung original N O A, magbili ka daw ng documentary stamp, tapos yung yung initial registration mo, yung print mo na initial registration. So ito po, oh, ito yung updated po na kailangan yung ipasa sa P R C kung kukuha kayo ng I D. Hindi niyo po, hindi niyo na po kailangan ng documentary stamp pag kukuha kayo ng I D. Kailangan niyo lang ng documentary stamp kapag kukuha kayo ng mga rating at mga authentication. Hindi mo na rin kailangan ng dalhin yung N O A mo. Hindi mo na rin kailangan uh, i-photocopy. So ang kailangan mo lang i-submit doon sa, hanapin niyo yung window two, yung may initial registration doon. I-submit nyo lang, i-submit nyo lang yung printed initial registration nyo. Then ang gagawin, ang gagawin mo ay mag, uh, mag-digital thumb mark ka. So bali apat yun. Then magantay ka, pagkatapos mo antay, uh, tatawagin ka na kapag uh, kukunin mo na yung uh, P R C license mo. So yun lang po mga kabagis, madali lang. Hindi mo na kailangan ng ano, kasi sa mga nabasa ko sa Facebook, kapag after mong mag-oathtaking, ganito ang kailangan mong gawin, kailangan mong dalhin. So, ito yung updated po, no? Ang kailangan mo lang dalhin ay uh, yung initial registration na printed mo, na nagpapatotoo na nag-oath taking ka, no? Uh, bakit hindi ako kumuha ng ano ko, ng mga rating at authentication? So, kukuha na lang po ko niyan once uh, meron ng item na para sa akin. So sa ngayon, hindi po muna ako kumuha kasi usually ang hinihingi nila yung mga yung updated na L E T rating sa authentication from P R C. So yun lamang po mga kabagis, at uh, congratulations po sa ating lahat at sa mga mag-exam ngayong March. Uh, good luck, and I hope na ano, ito na rin yung last exam mo.